Ay, dati.
Dati? Ah, pagkalaki-laki na Ha?
Eri, putok. Putok.
Di, bisa mo, bisa mo.
Di mo, bir. Napakalaki naman ng lapo, kapusit. Yun. Pang-rekado ka na. Nako, ayos mo. Yan na. Rekado na yan. Injection kagad. Pagta, bor. Bugtong sa kawil. Bugtong sa kawil.
Oh.
Magandang, magandang umaga ulit sa inyo, kapusit. Muli, nandito na naman po tayo sa area ng ating kakawilan. Kagaya uli ng dati, kapusit, ganun pa rin. Ihulog namin ng nylon at bibira kami pag makahuli. Ayan, kapusit. At sa mga nagtatanong nga pala kung anong gamit namin kawil, ayan, 3-0 lang po na Eagle at number 70 na nylon yung aming luway. Ayan, kapusit. Antabayan nyo lang mamaya kung sino una makakahuli sa amin. At ipapakita ko kung paano maghila ng lapu-lapu, dugso, putian, or maya-maya, at iba-iba pang klaseng isda na kumakain sa aming paing pusit. Waiting lang po, kapusit.
Ayan po. Nakahuli na, ang master. Ano ba yan, boss?
Pinta lang pati ang luway.
Jumbo?
Pinta lang pati ang luway.
Ay, grabe pagkalaki ng lapo. Laki.
Gano'n ang kaya niya, hindi lapo yun. Ayos na pag-video. Ito, kamay mo.
Eh, Olan. Kalayo ka.
Tira mo ito.
Siyempre. Kumpiyansa, ik malaglag ang cellphone.
Tagiliran yata.
Giliran.
Tagiliran na.
Puti yan.
Bigat ilay.
Puti yan. Puti yan.
Tagiliran, kaya mabigat ilay.
Ayaw.
Lap tayo.
Laki ang puti, ano?
Tagiliran. Guys, kaya pala mabigat. Hindi tinamaan.
Bugtong sa kawil. Bugtong sa kawil.
Oh.
Sampa. Sa kawil.
<laughs> Palpak na rin masyado. Yakapin mo. Mahigpit. Ganun. Ganun.
Ito. Ay, kapusit. Putian na naman. Maaga pa, unang hulog. Woo, grasya. Malinaw. Dali na naman ang putian. Abang-abang lang mamaya, kapusit. Ayun, kapusit, oh, kinainan, oh. Pangalawang huli. Unang huli namin ni dugso. Aw, putian. Sa akin. Sa kanya kaya. Ayan na, kapusit, oh. Lapo nga. Lapo. Oh, good size. Ay, sis. Oh, dali na. Ayusin na muna. Labas ito yung mata. Labas talaga. Ito yung injection. Maaga pa, nakadali na siya. Mata. Klaseng kamay niyan, palpak na yung pagkakamay niyan. Buro, may na, bro. Kupres mo na, bro. Ta. Nabibitaw-bitawan ng injeksyon ang isda. Ala. Kabila. Anong nangyari sa iyo? Ba't ganyan ka mag-injeksyon? Oh, taga, taga, please. Taga, taga. Yun. Lagi sa kumpisan. Padiraan mo para hindi tayo maghanap. Ito maliit lang. Orange. Ayan, kapusit, oh. Ay, pangalawang huli namin ay tawag yan. Lapo. Lapo. Ito, dahil pa tayo pain, oh. <coughs> Sigurado makakadali pa yan. Dahil maaga-maaga pa lang, kapusit. Ang oras nga pala ay alas 9 pa lang. Tanghalian na kami kasi namusit pa kami ron eh. Daan pa kami sa may Malapuso. Ayan, mamaya, kapusit, update lang namin kayo pag makahuli pa kami.
Yan na naman siya, kapusit, oh. Meron na naman. Ah! Tapos kain sa kanya kanina ng lapo-lapo. Ito na naman. Medyo maganda na yung panahon ngayon, kapusit. Kalma na. Mayo. Sa buwan ng Mayo. Nagalakas lang naman ngayon pag buwan eh. Itong may mga bagyo tsaka low pressure sa mga panahon. Tantanin mo lang. Lapo siguro yan. Ha? Puti, hindi mo pa nakikita. Ah, ganun na yun. Sagisi. Sagisi. Oh, sagisi. <laughs> Sagisi, kapusit. Kanyang nahuli. Pagka malalaman lapo-lapo. Kaya pag hindi pa nakikita talaga, kailangan huwag ka muna mag-speak. <laughs> Ay, ito. Ang aking mga nahuli na hindi na videoan. Mga patlakan. Kinain? Ah, dalawa, dalawa. <laughs> Kami, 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 kami. Ay, ano naman kaya yan? Wala din lapo pagdating sa taas. Kulay puti man din. Ngayon dito na sa taas magsabi ng lapo para kwartang linaw na.
Kwartang linaw siya.
Kaya pala makati ang dagat ngayon dahil dami-dumi.
Lapo?
Ano?
Hindi na rin.
Lapo talaga. Lapitik lapo tsak. Lapo ah.
Sama natin eh. Ukag!
Ukag, kapusit. Langhiya talaga. Ito, may mga pain pa tayo. Mga malalaki na yan. Doon natin tikman yan sa medyo mababaw. Lipat tayo ng bahura. Walang nagkakain dito sa malalim. Eh, maliliit kasi yung una namin pinampain na pusit eh. Mamaya, mga malalaki, baka monster magkain doon. Sige, kapusit, update lang namin kayo mamaya. Kaya naman, kapusit. Pinawian naman siya. Ito yung huli niya kanina, oh. Lapo-lapo dyan. May mga pain pa rin tayong pusit. Medyo marami-rami pa yan. Palag pa yan, kapusit. Dandanin mo lang ha. Baka maglabas ng tungol na naman. Delikado naman tayo dyan. Yung injection, eh. Baka lapo-lapo. Sana? Uy. <laughs> Naloko na naman tayo. Hindi man yan lapo. Ha? Sagisi na naman. Uy, sagisi. Langhiya talaga. Kala ko lapo na. Ah, pang-ihaw yan.
Putok ang tungol.
Putok.
Nagising kapusit. Kala namin lapo uli. Piki. <laughs> Ito kasi puro na lang ito sabihin lapo eh. Tayo ito eh.
Alay. Atay. Kumukulo.
Tara kapusit. Si Boy Blura na yung kinainan. Tandaan mo lang. Grabe, itim na itim ang kulay mo bro. Parang anino. Natural na yan sa'yo, natural. Natural ng... <laughs> Ha? Injection na mo? Yung lapo. Ay.
Ay, aray, labas tungol.
Nagbalik.
Labas.
Ay, nagbalik ba?
Oo.
Naku. Ano naman yan? Pag ganyan. Huwag mo imagine, di ba maglabas sa mata, wag lang yung tungol. Ah, uli ko kapusit ito. Ito bagong huli. Hindi na nabidyoan dahil importante itong malalaki lang ating pagkunan ng video. Mga maliliit. Saka na lang yan, saibit-saibit na lang.
Ah, puti. Lapo.
Ha?
Diyan mo.
Laki. Laki. Pagka-jumbo. Ay, may gasgas.
Ay, dati.
Hmm?
Dati.
Dati? Ah, pagkalaki-laki na po.
Eri, putok.
Ha?
Tukol.
Di ba siya mo, mo?
Di mo bir.
Ikaw na. Ala. Putok na naman kapusit. Aray, wala naman pag-asa pagkalaki-laki lapo lang. Maluris.
Dinandanan nga.
Hmm?
Ay,
Oh. Hindi yan, ito ang injection. Spart tungol yan. Naku! Angat mo. Yan. Si, parang tusok mo itong. Angat mo. Pagkalaking lapo, 4 kilos.
Putok.
Sa dulo ka magsundot. Yan, yan, dulo, yan. Para magbalik agad.
Pati tungol, may sugat din.
Ay, putok na. Tudo. Sige.
Wala pa nga yun.
Sige, tudo. Yan.
Ito, masyado na butas.
Kung takot, bono. Nako, kapusit. Kaigit ang lapo. Sige, di, boss mo. Paktay man. Kapusit, ang mangyayari yan sa lapo-lapo na yan.
Malaki sana. Lapad na ng muko. Sige, busa mo lang. Busa mo lang. Hmm? Payat, maluris. Walang pag-asa yan.
Palahin.
Hmm?
Busa.
Sige. Ano, buhay. Diyan lang yung buli ka. O, i-compress mo saglit.
Huwag na, mamatay lang din.
I-compress mo saglit para press the ball.
Payat.
Sige lang, compress mo lang saglit. Pagkalaki-laking lapo.
Dito?
Oh.
Manindig siya na pa niya.
Sige, diretso na.
Sayang.
Ay, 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 pagkalaki-laking lapo. Anong nangyari sa kanya? Ta, nipis. Para ng papel. Hindi siguro nakakain yan.
May pasaba.
Ha? Ta, lampas. <laughs> Labas ng kunti ang buntot, kapusit, sa kompresan. <laughs> Ayan, kapusit. Napakalaking lapo, kaya lang payat. Hindi mo na rin mabalik sa ilalim kasi putok na yung tungol. Sayang, pakinabangan, patay-patay, kapusit. Ayan, update lang namin kayo mamaya, kapusit. Baka makadali pa. Dahil marami pa kami pain, no? Nag-aabang pa yan sila ng lapo-lapo. Ay, dami pa. Yun. Mamaya, kapusit. Yan naman siya, kapusit, oh. Yung kanina, malaki, mga 4 kilos. Ito kaya ngayon, ano kaya? Ano na naman kaya kumain sa kanya?
Go na.
Go na? Ay, hindi yan lapo. Hmm? Ako, tinamaan lang ang nylon ko. Patay tayo dyan. Tinamaan na aking nylon. Ano magawa dyan? Sabit na.
Uy, huwag mo labas ang tol. Basta ang malaki.
Nalangin ka na, ha?
Bueno, ano?
Kahit wala pa nga. Grabe ka na.
Sagisi.
Hmm? Imagine ka na rin. Ano ba yan?
Tamsi, gadi-gadi na.
Sagisi.
Ito na rin.
Bisugo.
Sabi.
Bisugo na naman ang kanyang huli.
Pangulam.
Ulam lang talaga yan, ganyan. Bisugo.
Pangulam lang talaga niyan.
Ito ang pangulam mo. Ito ang pangulam, kapusit. Tambakol. Huli sa subid kanina. <laughs> Kaya kapusit, abang lang uli kayo, baka kakainan pa kami. Ay, marami pang pain. Huwag lang sumuko. Laban! Arya!
Obera.
Kapusit, kinainan na rin ako. Oh my God. Kaya lang, tayo pa taas kung ano. Tignan pa natin kung ano mo mukha niya. Sana, yung agad na natin, kapusit. Yung lapo-lapo na. Pambawas sa krudo.
Ay, puti na naman. Ay, naku, nagturusan pa.
Wala po.
Turusan pa talaga. Ay, binigay na. Binigay na ng waligad. Naku, huwag ka na pasitan tungkol. Huwag ka na maglabas. Yan, kapusit, binigyan na rin tayo ng grasya. Ah. Ayun o, sauna, kinain natin pala oh. Oh, simple lang sauna, kapusit, kinain natin pala.
Lapo.
Sure.
Lapo, uy. Lapo.
Wala pa na sa kanya. Wala balita yan.
Ay, no?
Ayan.
Naku po.
Uy, ay, gas-gas na.
Lapo, ay no?
Hmm?
Lapo.
Lapo rin.
Hmm.
Gas-gas na, gas na ito.
Lapo.
Kala din labo ko sa gisi.
Sagisi, kapusit oh. Huli niya, sagisi. Sa akin, lapo-lapo. Wala na, kwartang linaw na. Enjoy sa biyaya ng dagat. Binigyan na rin tayo ng grasya.
Eh, more blessing.
Enjoy and more blessing. Sama ka diri. Sama ka diri. Ala, nagata na ang budiga. Takot na. Yeah, kapusit! Ah.
Sikat na vlogger.
Update lang namin kayo mamaya, kapusit. Pag nakahuli-huli kami. Pangatlong lapo-lapo yun ha.
Na vlogger.
Bakit kaya di ba tayo magsikat? Ano kaya nangyari?
Hindi kami magsikat, pinta sa mo.
Lapo pala, kala ko. Patay-patay lang.
Nagpula na.
Ako, magumon pa.
Sabit mo na. Pakita mo sa kanila kung paano pagsabit. Sabit mo sa puwet.
Ganito lang yan, kapusit. Dito, halika. Ito, ito, ito. Ito. Oh, di ba ito yung buwitan ng pusit? Yan, diyan yung isang kawil. Yan. Oh, nakaganyan. Tapos ito yung isa dito sa gilid. Ano? Yan, ganyan ang paghulo niya, kapag pagsabit.
Oh, kinainan siya.
Ano yan? Yung iba.
Meron na naman siya, kapusit. Binawian naman siya. Yan nga pala, kapusit, yan ang nangalaw. At ito yung bulalakaw. Yan naman yung koron. Yung aming bayan. Oh, tumigil ah. Naku, parang dugso yata yan ah. Huwag ka na mabitas. Dahil kwartang linaw ka na.
Ricardo.
Parikado ka na. Ay, siya nga pala, kapusit, ito. Kukumbirahin nga pala ito ngayong Mayo ang kasama ko nito sa unahan.
Lagi.
Bago pa lang siya makatikim ng kwan.
<laughs>
Kwartang linaw. Malapit na siya sa salang. Sabi ko nga sa kanya, eh, bumili na siya ng bestida eh. Para angatin niya lang langit na. <laughs> Ay, ano kaya? Malapit na. Ano? Nagpababa yata, no? Hmm? Yan na. Parang may paglalagyan yata ang kulay niyan. Lapo. Lapo tik. Naku, dinandaan. Ay, buti nang di naglabas ito. Jumbo. Ito, napakalaki naman ng lapo, kapusit. Yun. Pang-Ricardo ka na. Naku, ayos mo. Yan na. Ricardo na yan. Injection kagad. Pagka, bor, injection. Tuot. Tapos ako presa, bor. Hindi naglabas ng tungkol eh. Kalalaking lapo dito, baby. Na, 3 kilos na naman. Magsingaw. Wala. Singaw mo. Ayan. Boss, boss mo. Dami, dami. Sige. Isdi lang din, isdi. Ito ka magdin. Dito nagasingaw. Ha? Wala, di nagasingaw. Singaw. Ayan.
Iril da? Iril.
Oh, manginig. Manginig ka naman na. Ayan, pag ganyan. Oh, hasa. Ayan, kaya naman lang.
Lakas.
Gurong ini.
Marami mag... Ah, kapusit. Napakalaki talaga lapo dito pala. Pisto na to. Kanina, 4 kilos. Tapos ngayon, mga pa 3 kilos na naman. Yan ang tinatawag sa amin, jumbo, kapusit.
Nervyoso.
Tawag dyan. Yan, oh, isang kuplis yung huli ko kanina. Sige, mga kapusit. Baka makadali pa kami. Area pa kami at ariba namin. Kapusit, kinain na ulo ko. Jumbo siguro to. Ako, dito na sa taas mo nagpalag pa. Ito na. Kailangan, kapusit, sa hila ng lapo, diretso-diretso lang na timing. Hindi siya pwedeng magluwag. Kailan na, katik? Ulit. Kumpiyansa. Liit-liit lang yan. Ano kaya ito? Layo, malalim. Unan na. Ha? Ako, dilaw. Dilaw lang. Jumbo! Lakas ng mata. Okay. Eh, kapusit, labas ng mata. Nanalamin na naman. Yan. Labas ng mata. Ano kaya? Kasi ito.
Di, di, di.
Mamatay ka.
Puti man. Puti. Sagisi. Bisugo.
Ano ba yan?
Huwag na.
Ano lagi?
Lem. Yan, kapusit, kuha naman sa kanya. Itong bisugo, sagisi.
Wala. Kalalaking lapo. Tay. Oh, tagpatok yun. OS, OS din, pati SS. Sige, video na. Ayan, mga kapusit, ito nga pala aming huli ngayon. Mga sagisi. At ito, namatay ang aking labas yung mata. Ito, meron din dito. Yung mamaw na lapo. Napakalaki ng lapu-lapu. Ito pa. Mamaw din. <laughs> Ito kaya, anong nangyari sa isda na ito? Bakit nakabalintong-balintong? Kaya kapusit, nagpapasalamat nga pala ako sa nanonood ng aking YouTube channel. Sa mga nagpa-shoutout, shoutout nga pala kay Jomer Villanueva at kay Saturnino Mamak, pati kay Sherlyn Pacaro. Shoutout sa iyo, idol. Thank you and more blessing po. Bye-bye.